Yo, what's up mga tropa? Panibagong araw at panibagong vlog na naman. So for today's video, wow, haba. So for today's video mga tropa, pasyal tayo ng Manggahan, Subic. And short ride lang tayo mga tropa for today's video. Yan. Tambay tayo saglit doon. And susubukan natin yung bago nating holder ng bagong holder ng ating camera. Bago nating na-order sa Shopee. Tingnan natin kung matibay. So ito yung ginagamit natin ngayon sa ating camera. Ayun. Yung camera na holder ng camera. So ito yun yung Adoer. Adoer ba tawag yan? Andoer. Yun. So hindi to promotion. <laughs> Hindi itong ano, subukan ko lang at kukuha na natin ng review kung matibay ba talaga siya sa ating matibay ba siya sa ano, sa ating camera. Kung safe ba siya gamitin pang Insta, GoPro. Yan. So subukan natin pang short ride lang sa mga bumpy roads. Yan, katulad nito. First test. Yeah. Uy, gumagalaw. No good. So ibig sabihin umikot siya. So kailangan natin pala to i-glue. Wait lang. Hanap tayo ng space para tumabi. Kailangan natin tumabi. Gumalaw kaagad oh. Umikot siya. So ibig sabihin, higpitan pa natin ng konti. Hanap tayo ng space. Huwag sana siya mahulog, oh. Gumalaw siya kaagad. So mas maganda siguro kung lagyan siya ng ano, lagyan siya ng adhesive o glue yung screw niya para hindi siya gumalaw. Pumihit kasi kagad siya, oh. Huwag sanang umikot, mahulog. Ito pa. Hanap tayo ng space. Ito. Yan. Oops. Ayusin lang natin. Unang test natin. Umikot siya kaagad. <laughs> Maganda siguro sa mga screw niya, sa may screw niya banda, lagyan siya ng ano, 3 band or adhesive. Yun, para hindi siya bigla-biglang umikot, umiikot. Kita kits ngayon, mamaya sa ano, Manggahan, Subic. May 7-Eleven, magkakape lang tayo doon and balik. So wala tayong ka-meet up doon. <laughs> Solo lang, napag-isipan ko lang na para may content lang ako. And nagpapa-shoutout pala sa akin sa video ko kahapon. So sa shoutout natin ngayon. So shoutout pala sa mga nag-comment doon sa ating video kahapon. And shoutout sa kaibigan ko na Pogi. So shoutout po kay 14 Baltasar. So shoutout sa'yo pare. And shoutout din pala sa ating mga kasamahan sa trabaho yan sa Hitachi. Yan, shoutout sa inyo. Yun, no? Woo! Shoutout po. And sino pa ba? And sa mga solid supporters natin dyan, shoutout. Yun. Shoutout. Comment kayo. Yay! Yay! Ah, umikot ah. Galing ah. Galing ah. Yes sir, tatay. So mga nandito na tayo ngayon sa Subic. Subic Baraka. Subic proper. So yung lantern nila, Christmas ano nila, hindi pa napapa-under. So baka rin hindi na rin natin yan maabutan kasi mamaya-maya balik lang din tayo. Doon na tayo ngayon sa Subic ha. Subic Baraka. Bayan ng Subic. Malapit na tayo sa Manggahan. Eh, may car. Ay, oh, dito na rin tayo. Walter Mart, Subic, Manggahan. Hey. Dito tayo dito tayo, bambay tayo rito. Eh, nakaupo. Paano tayo makakatambay niyan? Ay.
Ah, makatambay ng maayos ha. Boom. So, dito na tayo. Yo, what's up mga tropa? So, nandito tayo. Balik na tayo ulit sa ano, balik na tayo ulit dun sa Olongapo. So, galing na tayo dito sa 7-Eleven sa Mangan Vaca. Mangan Vaca o Manggahan. Basta yun na yun. So, galing tayo dyan. At balik na tayo ng Olongapo. Oo, nakapagkape na tayo doon. Hindi na ako nag-video doon. Picture na lang. So, nakakahiya naman mag-video doon. Hindi tayo sanay sa ganun. Baka soon, doon na tayo masanay. So, uwi na tayo mga tropa. Shoutout, mag-shoutout tayo ulit kay shoutout sa mga dating kasamahan ko sa gym. Yon. Shoutout sa inyo mga sir. Yon, tsaka kay ano sa kumpare ko si Nino. Shoutout sa iyo, pare. Shoutout sa iyo. Yon. So, comment lang kayo sa baba kung gusto niyo rin mag-shoutout. Libreng shoutout. Moto Speedy. Yan. Moto Speed. Basta yun na yun. Yun na nakita ko yung Moto Speed eh. <laughs> Shoutout sa'yo. Yun. Short ride lang. From Olongapo to Mangan Vaca. Oh, Olongapo to Mangan Vaca tapos yun, Mangan Vaca tapos balik sa Olongapo. Hindi tayo gaanong familiar dito sa lugar na to, pero highway lang ang alam natin eh. Yan. Hindi natin familiar yung tawag sa lugar na to. Coco Corner. Petrol. Ito, okay, okay. Okay, okay nga. Ayun. So, pwede pala i-connect yung cellphone ko, yung Ay! Disconnect. Syunga ako naman. Ay, okay lang yan. Hindi ko naman gagamitin. Pwede pala i-connect yung camera natin, yung cellphone natin sa isang KY Pro. So, sa ating intercom. Pwede pala. Na ko lang na try. So, pwede siya. Akala ko hindi pwede. Now I know, pwede pala. Ako lang sinubukan. <laughs> Hey, faster yan. Ay. Yung lugar na ano eh. May mga bigla-bigla na lang tumatawid. <laughs> Hindi ko makalimutan yung bata na muntik ko nang abutin dito eh. So pagdating dito sa lugar na to talaga kailangan nyo magdahan-dahan. Sabagay may school zone naman. Pero mabagal lang din naman ako noon. Bigla lang talaga siyang tumawid. Yun. So ingat kayo dito sa lugar na to. Kaya matakot, checkpoint police lang yan. Tatakot sila. It's only a police. Ha? Ah, wala pa. Takot na takot sila. <laughs> Halata doon, may nag-aantay. Pagka bumilis ka doon, oh, wakbak na!
Excuse me, ma, I saw your fly is on the floor and had to holler.